Saglit lang po!
Sa ika-22 linggo ng karaniwang panahon, maging sa unang pagbasa si Jeremias na propeta at si Jesus sa Ebanghelyo ni San Mateo ay inatasan ng Panginoon na gumawa ng kanyang kalooban. Ang problema kay Jeremias, hindi akalain, magdudusa siya sa pinagawa sa kanya. Si Jesucristo sinabi niyang lantaran, magdudusa talaga siya. Kaya yung mga apostoles, kung susunod sila sa kanya, dapat handa sa kanyang pagdurusa. Gusto ba ng Diyos na magdusa maging ang mga taong gumagawa na ng kanyang magandang kalooban? Masama ba ang dahilan ng Diyos na pinapayagan tayo magdusa? Hindi. Ayaw naman niyan tayo magdusa eh. Pero sa ating pagdurusa, gusto pa rin niya tayong maging mapagmahal na tao. At sa pagmamahalan na yon, doon natin malalaman sa pagdurusa kung talagang gawa natin ang kalooban ng Diyos.